Iha! What's up mga kakuboy? So welcome po sa bayan ng Calasiao, Pangasinan, kung saan po ay uh, ating matitikman ang pinakamasarap na menu ng internal organs ng baka at laman na rin po siyempre ng baka, at ang tawag po nila dyan ay ang kaliskes. So tara mga kakuboy at tikman po natin ang ipinagmamalaki ng Calasiao, Pangasinan na kaliskes. So let's go! Uh, hello ma'am, uh, Kawawang Cowboy po ng Probinoy YouTube channel. Kumusta po kayo?
Ah, okay naman po, sir.
Uh, ma'am, kayo po ang may-ari po ng uh, eatery.
Busy. Ay, hindi po. Tindera lang po ako. Nagluluto lang po ako ng kaliskes.
Ah, ganun po ba? Ma'am, gaano na po kayo nag, uh, katagal na nagbibinta po ng kaliskes?
Ay, tagal na po. Mula po sa Kaliskesan sa Perez pa po. twenty-nine years ko na. Tapos dito, magpo four years ako.
Uh, ma'am, itanong ko lang po kasi napakaganda po ng uh, kaliskes ninyo. Ano pong party po ng, uh, anong klase po ng karne at anong part po ng uh, karne ang ginagawa niyo pong kaliskes?
Mga internal organs sa kalaman po ng karning baka at saka kalabaw po.
Ah, internal organs at saka laman po ng uh, baka.
Puso, bituka, mga puso, basta mga part ng internal organ ng baka, tsaka yung karne.
Ah, ganun. Ah, ano po yung pangalan niyo, ma'am?
Set.
Parang pangalan po ng lalaki, ma'am. Ah, ah, pwede po.
Oh, set.
Ah, ma'am, ako po ay galing pa po ng malayong lugar. Dahil nabalitaan ko na may, masarap daw po ang kaliskes ng Calasiao, kaya po ako ay napasugod dito.
Ah, sir.
Totoo ba ba yun, ma'am?
Opo. Kasi ang dami po tao.
Maraming tao, so kaya busy, busy busy si ma'am sa sobrang dami po ng customer ng kaliskes niya.
Uh,
So, saan po nanggagaling lugar po yung mga ibang customer niyo po?
Malay po, Maynila, minsan Laguna, sa mga parte ng mga Pangasinan po, yung mga iba. La Union, Alaminos, uh, mga dumadayo po.
Ah, okay po. Alaminos, May- Maynila, Baguio. Bilang isang vlogger, galing na rin po ako sa iba't ibang lugar. So, mayroon din pong mga kaliskisan sa ibang lugar, pero naiiba po talaga ang lasa po ng kaliskes ng Calasiao. Ano po ba ang uh, sikreto ng kaliskes Calasiao? Bakit po naiiba?
Ay, yung sikreto na yun, pag magluluto ka, smile, smile ka lang, tapos mag-serve ka, smile, tapos yung service sa mga customer dapat always, ah, uh, asikasuhin mabuti po, sir.
Smile lang. Ah, ibig sabihin po, wala naman po siyang sikreto, kundi tapat na serbisyo at magandang serbisyo lang.
Oo, oh, sikreto lang yung sir. Opo. Yun lang po, para maraming customer.
Okay, yun lang, yun lang po ma'am. At uh, maraming maraming salamat po.
So ayun mga kakuboy, sa lahat po ng gustong tikman ang sarap at linamnam ng dinudumog na original kaliskes, magpunta lang po kayo dito sa bayan ng Calasiao, Pangasinan. Sa mga hindi po uh, nakakaalam o hindi kabisado ang kanilang lugar, i-Google Map nyo lang po ang Calasiao Cockpit Arena at makikita nyo po dyan ang uh, Shell uh, Gas Station, at sa tapat po nito ay dyan po natin matatagpuan ang Lil Sam's uh, Kaliskesan and Eatery. So ayan mga kukuboy, hanggang sa muli. Maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Probinoy T V. Uh, Bye-bye!